Hello, good day mga idol. For today's video ay samahan niyo ako. Saan pa ba? Morning fishing na naman tayo. Kukuha nga pala ulit ako ng ayungin para sa pandaing mga idol dahil paubos na ang aking stock. Pero bago yan ay inaayos ko muna ang aking mga pa-order na ayungin na ipapadala naman sa bangka.
At nang okay na ang lahat at nakakain na rin ng agahan ay diretso palaot na rin ako. Buti na lamang ay nawala ang mga perwisyo water lily.
Kaya naman napakadali at walang sagabal sa pagpalaot. Saglit nga lamang ay nakarating na ako sa aking fishing area. Kaya naman ready ready na ako sa pagkuha ng mga ayungin. Paubos na rin kasi ang stock ko na raying, kaya sana marami akong makuha ngayon mga idol para marami-rami ang aking maraying. Let's go!
Yan, good morning mga idol. Nangangalahati pa lang tayo ng aking fish trap mga idol. O takip ng cage ay nagkikisawa na kaagad sila mga idol. Ayan, mapapansin ninyo. Hanggang roon sa dulo mga idol. Nangangalahati pa lang tayo ng fish cage. Yan ang aking fish cage. Ito, ito ang aking panghakat na ginagamit na kawayan. Nangangalahati pa lang tayo ay talaga nagkikisawa na. Ibig sabihin lang niyan mga idol ay makapal ang natrap natin o na-corner nating ayungin. Ayan, malalaman natin mamaya yan mga idol pagka na-corner na natin. Sana ngay marami. Ayan o, narito na sa harapan ko yung iba mga idol. Ayan, kumakata yan. Okay, alright mga idol, tara. Corneran na natin ang husto. Let's go! At ito na nga sila mga idol. Ayan, medyo makapal ang na-corner nating ayungin. Gaya ng sinabi ko kanina na parang marami-rami. Ayan nga mga idol. Oh. Grabe, na-jackpatan na naman natin. Oh. Wow! Rami. Ito pa hanggang dulo mga idol. Hindi nga natin ito malalahat kunin dahil baka hindi ko matapos rayingin. Kaya ilalagay ko muna sa ipunan mga idol yung iba para sa susunod ay may mararaying tayo. Okay, alright mga idol, kadluan time.
Kadluan time na tayo mga idol. Pero kagaya ng sinabi ko kanina, hindi ko lalahatin ang mga ayungin dahil medyo marami. Naglagay nga rin pala ako ng maliit na ipunan para rito ko na lang isinasali ng mga ayungin na susobra sa aking rarayingin. Para naman sa mga susunod na araw, pag mahina ang aking nahuli sa trap ay rito na lang ako babawas.
Meron kasing mga araw mga idol na medyo mahina ang panghuhuli sa trap. Kaya naman naisipan ko na rito ko na nga lamang ilagay yung iba. Sana nga lamang ay wag silang mawala mga idol dahil talagang napakagaling lumusot ng mga ayungin. Hanggat may sisiksikan sila ay ron sila namumusot. Kaya naman minsan magugulat ka na lamang ay kakaunti na pala ang iyong ipon.
Okay, alright mga idol. Nakatapos na nga ako mag-angat uh, ng trap. Bumawas nga lang ako ng kaunti na aking rayungin. At yung iba naman ay sinaling ko sa ipunan.
At yun mga idol, nakatapos na nga ako na mag-angat ng aking fish trap. At dumiretso naman ako rito sa aking bayaw dahil nakita ko na sumasalok sila. Malapit nga lang pala ang kanilang baklar sa aking fishing area, kaya naman nagpunta na ako para humingi naman ng tilapia na pang-ulam. Grabeng lalaki nga at rami ng kanilang nahuhuling bighead mga idol. Karamihan ay mga mamaw na bighead. Jackpot na jackpot ang kanilang mga huli.
Lalaki. Ah, lalaki ng big head. Wow, nako. Mga big head mga idol. Ang lalaki oh. Nang. <laughs> Top. Nang. Siguro mga limang kilo ito. Limang kilo, apat. Kanya, isa. Lalaki. Siyempre, meron ring tilapia. Yan, mga tilapia naman ay binubuhay. Tapos nilalagay sa cage. Yan ang mga tilapia mga idol. Meron ring malalaking tilapia. Yun. Fresh na fresh. Mga idol, malalaki oh. Okay. Kano ng kilo ng ganito kay Jack? Pagtakal, twenty-five. O, mga idol, napakamura. twenty-five pesos lang ang kilo niyan. Pag uh, dinadala sa mga buyer ng isda. Ayan. Ayun, may nakaabang na ro sa laot na buyer mga idol. Eh. Rito na mismo sa laot nagtatakal. Biruin nyo mga idol, twenty-five lang ang kilo. Magkano sa palengke yan?
Yon! Okay, alright mga idol, sa mga oras na ito ay pauwi na nga ako at nakahingi na rin ako ng dalawang pirasong tilapia sa aking bayaw. Nang makarating nga ako ay diretso na kaagad ako sa aking kuta para dalhin ang aking mga rarayinging ayungin mga idol. Mapapalaban na naman ako sa mga rayinging ito mga idol. Bago naman magtanghalian ay tapos ko na itong rayingin at pagkakain ko naman ay ito naman ay aking ihahanay na sa aking bilaran. At pagkatapos naman ay diretso bilar na ito sa tirik na tirik na sikat ng araw mga idol.
Oh, paano mga idol kung umabot kayo hanggang rito? Baka naman pa-like, share, and follow na rin po bilang suporta sa akin. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod na araw at sa mga susunod pang fishing adventure. Maraming maraming salamat mga idol. See you! Bye-bye!